Saka konti ng ano, no? Sasakyan. Mabilis na road. 150 gas. What's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong video. So Monday ngayon, walang pasok mga estudyante. Parang ano ata ngayon, rally. So yung booking parang ano rin eh. Rally rin eh. Parang holiday, matumal. Bali 11:10 na ako umalis mga boss oh. 11:10, tanghali na. Wala kasing pasok yung anak ko eh, kaya di ako maaga nagigising. Pag may pasok yun, maaga ako nagigising. Wala pa tayong booking, hanap-hanap pa. Yung may plus, tapos sabayan natin ng ano, regular. O kung may makuha rin na may plus para mas maganda. Ito gamit kong helmet ngayon mga boss. Star Rider, Lalamove. Baka dyan, swerte tayo ngayon sa tip. <laughs> Wala pa tayong booking eh, hanap muna tayo. Alias Padilla.
Ha?
<laughs>
Daniel, Dala, halika dito. Isang galon Acritex Reducer.
Yan, check.
Isang litrong semi-gloss latex.
Okay, check.
Isang galon paint thinner.
Check.
2 kilong basahan.
Check.
3 liha. 120. 2 paintbrush di uno. 3 baby roller na refill.
Check. Check.
Okay. Akin na receipt ko. Edwin! Punta ka kay Rupert sa counter.
Puti, kasya sa isang boxer, no?
Natin para
Ay, yung basahan, sa labas na lang.
ano, malaki naman yan mo eh.
Oo, may bag naman.
Okay. Pasok yan.
Okay.
Ah, sakto.
Yun. Thank you, kuya. First booking natin, mga boss. Pang construction supply. Ganda to, malaki yung pair nito. Tapos may nakuha na akong booking. Pick upin ko muna mga boss kasabay. Let's go!
Akala po kasi namin matatagalan na naman kami pag-book. <laughs> Akala po kasi namin matatagalan na naman kami pag-book kaya inagahan na namin.
Ha? Salamat.
Thank you po.
Okay na mga boss, item pick up na tayo. Yung kasabay natin medyo <laughs> natagalan. Kasi daw kala nila wala pa mag-a-accept. Di ba nila alam eh mabilis ako mag-accept. <laughs> Mamaya, pakita ko sa inyo yung booking na nakuha ko mga boss. Malaki yung ano, yung una ko nakuha. Kaya nagmadali na ako kumuha ng kasabay agad para kahit papaano hindi tayo malate na masyado. Ito. Talipapa, Mandaluyong, paid by wallet 240 yan. Tapos itong kinuha ko ngayon yung 175 Talipapa, Diliman. Papunta rin naman dun. Kasi medyo ano ngayon, <laughs> matumal. Ang bilis mawala ng booking. Pag gano'n na mabilis mawala yung booking, ibig sabihin marami rider na nag-aabang. Konti ang booking, marami ang rider. Dahil na rin yan siguro dahil walang traffic. Kasi kukonti ang sasakyan, parang di ko alam, parang holiday yung ano ngayon. Oh, sila Paps nakatambay oh. <laughs> Tsaka buti na lang medyo cool yung ano natin, yung helmet natin ngayon. Kasi yung helmet ko na ano, na puti, para makapagpahinga naman. Araw-araw kong ginagamit eh. Tsaka para ma-relax din yung ulo ko. Ito medyo magaan kasi ito eh. Pero to hindi ito safe. Pag yung ano, yung mga malayuan na biyahe, mas maganda talaga yung full face para in case of ano, hindi natin masabi, di ba, yung mga disgrasya. Kaya syempre doble ingat tayo talaga lagi. Ayan, masama pa yung panahon, maambon-ambon pa mga boss. Nakakalungkot. <laughs> No oras na ako nakakuha oh. May nakuha na ako kanina una, kaso kinancel. Hindi ko alam kung kailan excellent na yung ano ko. Tsaka naman nila kinakancel. Siguro nagmamadali or di natin alam kung baka na double book. Mas okay na yung ganun kaysa naman pagdating natin sa drop off and double book pala. Di pahirapan, kawawa na naman. So deliver na muna natin to mga boss. Sana makahabol tayo. Siyempre hindi tayo magpapagabi. Ano lang tayo. Hanggang ano lang tayo sa minimum natin na ano na 6 PM. Yeah, big bike. Let's go!
1, 2, thank you. Salamat, sir. 75 pesos. Tara, all goods na yung dilima natin. Rekta na tayo ng Mandaluyong. Let's go!
Ha?
Murillo.
Morelia.
Ah, Murillo. Sir, ito to sir ha.
Sir, yung resibo, wala resibo ba rito?
Hindi ko lang alam kung nilagyan nila sir. Check nila. Pero kung nila na sa akin.
Kaya dito pa kayo sa
Maliit lang naman yan eh.
Oo.
Ah, dyan kayo gumagawa ko ya. Tara. Oras 12:49. Kain muna ako, boss. Kain muna ako. Kasi nagano lang ako kanina eh. Nagpansit tsaka pandesal. Kain muna akong kanin. Para tuloy-tuloy na tayo. Update na lang. Kain mga boss. Langka, gulay, tsaka pritong isda. Isang rice.
Ito po, papunta po saan?
4 AM printing services, ma'am. Kay Thea.
Tas pa-sign po.
Sige po.
Name and signature. Thank you.
Salamat. Doon na bayad, ma'am, no?
Yes po.
Thank you po. Okay na mga boss, item pick up. Nakuha tayong booking papuntang Bago Bantay dito sa Mandaluyong. Tapos hanapan natin kasabay. Let's go! Scramble tayo habang nag-aantay ng kasabay. Magas.
Ganda pag gantong helmet, nakakain eh. Pag full face, tatanggalin pa. Wait, check ka lang, ma'am. Reynan de la Cruz.
Kuya, picture ko lang.
Sige. What? Dami ah.
1, 2, 3. Wait lang, ma'am. May flash. Wait, tanggalin ko lang.
Okay.
Sir, okay na po, sir. Na-pick up na po. Salamat po. Apo, apo. So, kuya, wait lang. Picture kita ulit. <laughs> Tumawag ka.
Bigat pa. <laughs> Mabigat pa naman.
Tumawag kasi isa. Wait lang.
Mabigat pa naman, ma'am.
Lagay isa. Gaya man. Sige, sige. 1, 2, 3. Okay, salamat.
Siya na magbayad nito, ma'am.
Apo. Thank you, kuya.
Salamat po. Okay na, na-pick up na natin yung ating kasabay, mga boss.
This route avoids a slowdown on 1.
Papuntang Diliman.
You are the fastest.
Pakita ko lang sa inyo yung ano natin, booking natin. Medyo may katumalan ngayon ah. Dahil ba sa rally? <laughs> Ayan, booking natin, Mandaluyong, Ramon Magsaysay, tsaka Mandaluyong Diliman. 124 tsaka 82 pesos. Yung isa, yung ano, may high demand na 10 pesos.
400 meters, turn right
Yung isa naman regular lang.
Medical.
So wala, konti ang pasok ng booking. Pero tiyaga-tiyaga lang. Mamaya makakuha tayo ng maganda-gandang booking. So deliver ko na muna ito mga boss. Diliman, 8.3 kilometers. Let's go! Wala ko, malayo pa ako.
Oo nga eh.
<laughs> 82, sir.
Okay na yan.
Thank you, sir, ah.
Oo.
Salamat po.
Thank you, thank you.
82, binigay ni sir. 90. Tip tayo, 8 pesos. All good. Tara, bago bantay.
Head northeast on Panay Avenue toward SCT, Albano.
3.8 kilometers. Let's go! Dito na tayo mga boss. Kay Thea, dito po. 124.
Okay na ma'am, salamat. 124, 150. May tip tayong 26 pesos. All goods. Mukhang swerte yung helmet natin sa tip ah. <laughs> Mukha pa lang.
Lalamove.
Hello. Ito ma'am no? Aya.
Yes po. Sir, ang tawag dito, yung pipindutin niyo daw pong buzzer, yung nasa pader na kulay puti.
Pader na kulay puti na doorbell. Walang number.
Well, ayan po siguro yung number, yung 518 Avenue.
Nasa pader na kulay puti na doorbell. Sige.
Kasi iba daw po yung buzzer sa gate.
Sige.
Basta isang pader daw.
Doon na bayad nito ma'am. Salamat. Okay na, kuha na tayo ng booking mga boss to. Papuntang Cubao to. Ngayon no. Bye Toro Socorro 130. Shoutout muna kayo sa ano, naka-vlog ako eh.
Lagi ako nanonood sa video mo eh.
Ha?
Lagi ako nanonood.
Sticker, Paps, baka gusto mo.
Meron ka?
Andun sa bag eh.
Ayun, tara, pahinga ko. <laughs> Sticker.
Tara. Bigyan mo na lang din si Chip.
Lagi ito yun.
Ha?
Nag-pick up ka na dito, nakita ko sa vlog ko eh.
To, shoutout ko, naka-vlog ako.
<laughs> Guys. Lagi yan.
Di ako pasok, Paps.
Ayan, dito ako. Makati ulit biyahe mo?
Sa ano lang to, sa Cubao.
Grabe, ang baba na ngayon, no?
Priority nga to eh, yung kinuha ko dyan eh, sa taas.
Ah, palagi yan talaga yan dyan.
Sila. Ngayon nga lang ako naka-pick up dyan eh.
Oo. Puro mga papel. Sa Mercury, nag-pick up ka na eh.
Oo.
Nakita ko sa vlog mo eh.
Diyan, ilang beses na ako nag-pick up dyan. Bigyan mo na lang si ano, si Chip.
Kaso, dito na. Oo.
Oh, shoutout ka muna.
Thank you. <laughs> Sticker na ako.
<laughs> Okay, ingat, ingat.
Thank you, ma'am.
Okay na, item pick up tayo mga boss. At tayo nakasabay. Nakilala pa ako dito ni Paps dito sa ano, Q Plaza, dito sa may Mercury. Cubao lang to eh, hanapan natin kasabay, sayang. Tara, update na lang mga boss pag meron na tayong kasabay. Medyo talagang matumal ngayon. Kung ano yung pwedeng isabay na pwede, kahit walang dagdag yan, biray na natin. Para kahit paano, ano, medyo maganda yung kita. Let's go! Ito kay ano sir? Isa. Oo, Mandaluyong. Pagkain sir. Stand ko lang. Para di ba? Yo. Sushi.
Opo.
Tapos sila na magbayad, sir. Okay.
Sige, yun lang po.
Salamat.
Head south on A.
Okay na mga boss, nakuha na tayo ng booking na kasabay. Papunta Mandaluyong, kinuha ko. Kahit pa paano may plus 20 kasi ano lang siya, 98 pesos.
Take the next right onto A10, then turn right onto A24.
Tapos nag plus 20 kaya na 118. Sushi yung ano natin. Ito yung booking oh. 130 tsaka 118. Yung Socorro kaya mataas kasi ano, priority. Pero mauna naman yan. Bahay Toro, Socorro, tapos Project 6 Mandaluyong. Wala naman traffic ngayon.
Head north on A27 then turn right onto A1.
Kaya siguro matumal kasi walang traffic. Tapos ordinaryong araw lang. So wala, tiyagaan, ganun talaga. Kasama sa life. Pero bira lang ng bira para kahit pa paano may kita tayo. Yeah, let's go! Ma'am, 130, ma'am. 130. Salamat. Tara, next drop off yung Sushi. Mandaluyong, 8.3 kilometers.
In 200 meters, turn right onto Colonel Bobby Serrano.
Let's go! Tao po. Saya Lopez. Deliver. Yung sushi. 118. Suklihan ko lang. Salamat. Kaya na mga boss, hanap na tayo ng booking. Let's go! Merienda muna tayo, kutsinta mga boss. Habang nag-aabang ng booking. May nakuha na akong booking mga boss. Balikan, San Juan, papuntang ano, Balintawak. Ayun no, 2:23. Kaso wala pa si customer, waiting pa tayo eh. Tapos nakakuha na agad ako ng kasabay. San Juan, Santo Domingo. Ang tagal ni customer eh, nagulat, sabi niya ang bilis ko raw eh. Sana all mabilis.
Tapos tawagan ko na lang kayo pag nandito na ako. Okay, okay. Okay na mga boss, item pick up. Nakuha na natin yung item, parts na sasakyan. Parang ano ata, mali yung order, replacement ata mangyayari. Ngayon, babalik tayo. Dadalhin natin yon yung eco bag na itim papunta ron sa Balintawak. Tapos babalik ulit tayo rito sa San Juan. Tapos habang papunta tayo sa Balintawak, may sinabay ako sa papuntang Santo Domingo. Dito sa General Avenue ba yun? Check natin. Sa Gregorio Araneta Avenue yung ano natin, pagdadalaan doon. Malapit na rin yan sa ano, Balintawak. Kumbaga boundary boundary na yan doon. Tapos balikan. Tapos pagkabalik, kuha na tayo ng booking, pabalik, pauwi, papunta na ng Quezon City. So wala naman traffic eh. Hindi naman tayo maano nito. Oras 4:19, tara. Let's go! Daniel Dala. Barena.
Head northeast on N. Domingo toward Corazon de Jesus, then turn right onto Corazon de Jesus.
Doon na to ako babayaran, kuya. Salamat, kuya. Okay na, nako, na-pick up na natin yung item, mga boss. Ang item ay Barena. Tara. 5.4 kilometers, mga boss. Let's go! iPhone ah. Ma'am Mitch. Naunahan mo pa ako. Naunahan niyo pa ako. Ilan barya, ma'am? 70 lang. Okay na, waiting tayo kasi 1,000 pera ni ma'am, 70 lang babayaran. Sayang yung barya natin, panukli pa naman to. Maganda pala yung gantong helmet, oh. Kasi hindi masyadong mabigat sa ulo. Hindi gaya ng pag full face. Sobrang ngalay eh. Ito, sakto lang, oh.
Okay na, 70 pesos. Kahit pa paano may sabay, di ba? Kahit mababa yan, pag naipon yan, madami-dami na rin yan. Proceed na tayo, Balintawak mga boss. Ayun o, 3.3 kilometers na lang.
Head southeast on
Tapos pagdating natin doon, ano, kuha tayo ng ano, isa pang booking na kasabay papuntang ano, San Juan or Mandaluyong lang para ano, hindi tayo lumayo, para malapit lang.
Mo.
So, tara! Let's go! Woo! Oo, may papalitan daw. Yan ba yan, ma'am? Okay na. Okay na, mga boss. Susian pala yun ng motor yung ano, pinalitan. Tara. Okay na. Tapos may nakuha na akong booking pabalik. San Juan din. Dito ko pipick upin sa ano, San Francisco del Monte. Let's go! San Juan, ma'am, no? Doon na daw bayad, ma'am, sa ano. Salamat. Okay na mga boss, nakuha ko na yung item natin na kasabay papuntang San Juan. Pagkain. Tapos, mas malapit yung ano, yung balikan. Unahin ko muna yon. Tapos, itong pinick up ko ngayon. Tapos pagdating doon, kuha na tayo ng booking pabalik Quezon City, pauwi na. Let's go! Anong motor yan, sir? Thank you, sir. Thank you po. Okay na. Tapos yung next drop off natin, ito na lang, 1.1 kilometers. Yung pagkain, ma'am, ay Mary Ann. 84, ma'am. Okay na, ma'am. Salamat. Tip tayo, 6 pesos. Ay, dito ba bayaran?
Hindi, doon na daw sa mag-ano.
136.
Doon na daw po.
Ah, sige, sige. Salamat. Okay na. Nakakuha na tayo ng booking. Pauwing Quezon City sa Sauyo. Tapos may nakuha akong isa pa dito sa Santa Mesa. Papunta naman ng ano, Pasong Tamo. Pick upin ko muna. Manuel, no?
Finland. Dadalhin.
Ah, Pinlad, Pasong Tamo ba to?
Ah, Quezon City.
Ha?
Pagkain naman, pagkain na kuya.
Sige. Doon na babayaran to, sir.
Okay.
Salamat.
Okay na, item pick up. Booking natin, parehong Santa Mesa ang pick up. Tapos, ang drop off, Pasong Tamo, tsaka ano, sa Uyo. Wala na mga plus. Mabilis tayo makakuha pag walang mga plus eh. Doon tayo natatagalan pag yung ano, may mga nag-aantay tayo, may mga abono or plus.
Okay na, okay na.
Yung Nazareno pala rito, Santa Mesa. Deliver muna natin to. Oras 6:08. <laughs> Bilisan natin para alas 7 sa bahay na. Let's go! Kaya ano, Nico Lucky. Kapatay kasi yung data ko kaya di ko Okay, sir. Thank you, sir, ha. Salamat. Laki ng binigay sa atin mga boss, oh, 150. Oh. Ano lang to, 105. Ayun oh. Oh, 105. Tip tayo, 45 pesos. All good. Thank you, Lord. So, ano na eh. Akala nila hindi pa ako umalis sa pick up point. Kanina yung pinick up ko to. Kasi di daw gumagalaw yung ano, akala nila hindi pa ako umalis. Pero inano ko kasi yung data, malolobat na kasi yung ano ko, cellphone ko eh. Kaya hindi gumagalaw yung ano ko, yung location sa GPS. So, nagulat sila, nasa congressional na ako eh. <laughs> Maganda kasi walang traffic. Isa rin yun sa ano, kaya siguro matumal ngayon dahil walang traffic. Mabilis mag-deliver ang rider. Diba? So, next na tayo sa Uyo mga boss. Sa boss, abang na lang kung magkano yung kinita, ilang booking. So, tara, let's go!
Kaya barya yung bayad ko.
Sige, sige, okay lang po.
Buo kasi yung pera ko eh.
Basta pera. <laughs>
<laughs> Sakto po yan.
136.
Yes po. Thank you po.
Salamat. Ay, picture ako lang yun, ma'am.
Sige po.
Salamat.
Thank you po.
Thank you.
Okay na mga boss, deliver na yung ano natin. Last drop off dito sa Uyo. Talagang ang laki na, ang laki, ang dami ng kinita <laughs> natin ngayon. Kasi yung huling bayad sa akin, puro barya ng bigat to. <laughs> Pero okay lang yan, goods lang yan, walang problema yan. So sa mga biyahe natin mga boss, eh kahit matumal, kasi nga sa katumalan dahil walang traffic. Tapos may booking kaso nga lang mababa kasi nga namimili nga tayo eh, di ba? So doon tayo natatagalan, pero kung mga ano lang, mga regular lang, mabilis lang. Kasi kanina nakakuha agad ako dalawa ito eh. Pabalik dito ng Quezon City. So all goods na to, check natin mga boss. Kung nakailang booking tayo ngayon. Ayan, naka 11 na booking, tapos 1,124, tapos yung mga tip natin sa customer. Oras 7:19. So tara, uwi na. Hinabol natin eh. At least naka 1-1 pa rin tayo, di ba? Mahigit. O nasa ano na to, 1-2 kasi mga tip. Hinabol natin yung kita natin ngayon eh. Kasi ano oras na rin ako lumabas, halos mag-11 na kanina, di ba? So all goods lang, wala pang 8 hours, kulang-kulang 8 hours lang. So all goods na to mga boss, sa mga bumabiyahe pa, mga paps, ingat, ingat. Importante, safe tayo na uwi. So hanggang dito na ang vlog ko mga boss. Yeah, peace out. Laban lang.
Kay Daniel dala vlogs. Dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel dala vlogs. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel.